Hello mga beshi ko! Paano mag-enjoy sa beach kahit hindi ka marunong lumangoy? Dito tayo sa La Sueña Brisa. Welcome sa La Sueña Brisa. Tara! Samahan niyo ako at ipapasyal ko kayo dito sa La Sueña Brisa sa Lemery, Batangas. Ito po ang room na ginamit namin. Hello guys! Nandito kami sa resort. Papakita ko sa inyo ang kalapati. Meron din po ditong playground para po sa mga batang katulad namin. May swing at slide. Larong-laro ang lolo nyo. Pabalik-balik pa ako sa slide, nauntog pa ako sa likod, at ako'y nadaan sa totoong slide ay di kong ayan, nadulas naman ako. Ay dalawang untog na. Pero nag-enjoy naman ako. Pero sa yellow na slide, hindi ako sanay. Gawa kasi natatakot ako. Hindi po kasi ako sanay sa yellow na slide. Baka po kasi matum mauntog na naman po ako. Gawa po kasi ang sakit. Guys, excited na ako mag-swimming ulit. Ay di ayon, kakapresko nga din eh. Daming punot halaman. Ay di ayon, nag-swimming na ako kahit hindi marunong lumangoy. Sabi ko sa inyo, mae-enjoy ang lolo nyo kahit hindi marunong lumangoy. Una, may dala akong sandcastle toys para, para meron akong ibang activities. Sa likod ng resort, meron din silang dagat. Kahit black yung sand, na-enjoy ko naman. Kasi malinis naman ang paligid. At mabait, mababait ang mga tao. May nakabantay din sa amin palagi, si Kuya Lifeguard. Nag-enjoy ako sa paggagawa ng sandcastle, tinuruan ako ng ninong. Tips to enjoy your gala and appreciate simple things. Una, enjoyin ang paligid. Pangalawa, mag-enjoy sa activity. Pangatlo, i-enjoy ang mga tao sa paligid. Kasi, kahit saan ka pumunta, pag pinili mo maging masaya, mag-e-enjoy ka talaga. Thank you po, Mama Lu. Lahat po ng teachers at saka mga nag-alaga sa akin.